So, ayan, mga kumarites, ang ganda ng ilaw natin. <laughs> Gamit natin to sa TNW na ating spotlight. So, mga kumarites, pamula nung nagba-vlog ako, nakaipon na ako ng mga tripod. Sa totoo lang, ang dami. Ito, natatawa ako dito. Kasi dati, meron akong ganito kulay pink. Ang problema, nasira na. Eh, si Mudrakels, yung aking mother, umorder ng kettle. Eh, hindi naman nagre-review ng mga comment. Ay di ayun, nag-order-order. Ang dumating ay ito. Buti na lang na-refund ko siya. And in fairness, magagamit ko naman siya. Kaya ayan, binigay niya na sa akin. So, ang kauna-unahan ko talagang tripod, mga kumarites, ito. Ito ang kauna-unahan nating tripod. Siyempre, alam niyo na, mahilig tayo sa pink. Ito yung kauna-unahan kong tripod. Sumunod, yung ganito. Yan, yung pink ko na ganito. Kaya lang nasira na nga. Pagkatapos niyan, sabi ko, gusto ko nung medyo, ano, matibay-tibay na na tripod. Syempre, meron naman tayong budget nun. Syempre, nag-uumpisa pa lang ako sa pagba-vlog. Nag-invest na ako ng ganito. Ito matibay, ito mabigat to, mga kumarites. Ito pwede sa ano, pwede din to sa mga camera na ano eh, kasi meron tong lagayan dito. Basta maganda din to, yun nga lang mabigat. Ito yung sa Ulanzi. Ganda rin to. Ito yung medyo mahal din nating tripod. Sumunod, mga kumarites, sabi ko, ito medyo mababa lang to. Siguro mataas pa ako dito sa tripod na to. Di syempre, alam nyo na ako, pag nakakita sa TikTok, sa FYP ko, may dumadaan, sabi ko, gusto ko din nun. <laughs> So, ayun, dahil nga inggitera tayo, yan. Napabili ako nung, ano, yung mahaba, as in mas, hindi naman, parang kasing taas ko siya. Ito, itong tripod na to. Mataas siya sa akin. Pwede siyang selfie stick kasi magaan lang. Ito kasing isa mabigat. Ito magaan lang. Handy lang din siya. Pero ano, ang taas nito, mga kumarites, yan. Meron na din siyang kasamang ano, may kasama siyang shutter. Ito kasing si Ulanzi, wala. Wala siyang kasamang shutter. Kaya sabi ko, gusto ko yung mataas pero may shutter. Kaya kung gusto mo nun, ito yon. Mataas na siya, may shutter pa. Di and then, ayun na nga, nag-start na nga yung pag-affiliate. Di syempre, sabi ko, kailangan ko ng ring light, maliwanag. Eh di ayun, sabi ko yung mura lang. Kaya ayan, ito yung binili ko. Ito yung affordable lang, mga kumarites. Na kung wala pa kayong budget, ito, nasa 100 plus lang to. Ito yung ring light na una kong binili. Hindi ko naman siya nagamit nun dahil nga tinamad na ako mag-affiliate nun. Napa-stock sa bahay kaya ayan, ginabok na. Ngayon, nagagamit ko na siya.
Nagagamit ko pa unti-unti. Tapos, sumunod, nung nag-birthday ako, mga kumarites, nag-birthday naman ako noon, yung kapatid kong nasa Japan, sabi kung ano daw gusto kong pa-birthday. Di sabi ko, yung medyo mahal. Siyempre, alam niya, nagba-vlog-vlog ako. Sabi ko, kung gusto ko daw nung ano, nung stabilizer na gimbal. Sabi ko, "Aba, why not? Hindi naman ako magbabayad siya." So, ito yung binili ko, itong Q80 na gimbal stabilizer. Hindi ko to masyadong ginagamit, mahal kasi. <laughs> Pero ito, selfie stick lang siya, pang desktop lang to. Tapos may kasama na ding shutter. Ang kagandahan nga lang dito, kapag ka ayaw mo nung maalog, ayan. Na ano to eh. May on and off to. Hindi ko pa nga to masyadong napapag-aralan, mga kumarites eh. Ito siya, oh. Pipindutin mo lang siyang madiin. Ayan. Sumusunod-sunod dyan. Basta pwede mo siyang pan-desktop. Basta ang dami din itong pwedeng gawin. Pero nakatago lang siya sa lagayan. So, yan. Ito ang pinakamahal ko na tripod. Selfie stick na ano. Ito ang iniingatan kong magaling kasi ito yung mahal. <laughs> Parang nasa 1,300 yata to. Hindi ko na sure kung magkano. Basta yun yung pinakamahal. Tapos ito, si Ulanzi, nasa 700 plus. Medyo mahal din, ganyan. Ito mura, mga kumarites. Kung gusto niyo nang hindi masyadong mahal ito, nasa 200 plus lang to. Tapos, ang pinakahuling ininvest ko sa pag-affiliate, itong ating si TNW Fill Light, yung parang spotlight. Ayan. Ayan yung huli kong, ano, binili. Kasi nga, mas kailangan ko ng maliwanag na ilaw para sa ating pag-affiliate, pagsushoot ko ng mga product. Tapos, ang ginagamit ko minsan, kapag ka ako ay nagsushoot at gusto ko mababa lang, <laughs> mas gamit na gamit ko pa to. <laughs> Sa totoo lang, mas gamit na gamit ko pa to. Ewan ko kung alin yung ano, mura siya, siya ko pang gamit na gamit. So, ayun mga kumarites, mamili na lang kayo dun sa mga pinakita ko sa inyo na tripod. Malay nyo may magustuhan kayo, ilalagay ko na lang yan sa yellow basket. So, ayan. Sa Orange Shop naman, ilalagay ko na lang sa comment section. Alam nyo na. So, yun lang. Bye!